Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. Grabe guys, may ginawa tayo guys. Ito oh, may ginawa tayo, lato-lato. Ayan oh, tignan mo naman din yung kanyang bola oh. Gawa siya sa rubber. Tas ito naman din guys yung tali ng trompo. Pero ginawa ko na rin siyang lato-lato guys kasi pero naputol yung tali ng trompo kasi pinutol ko na lang. So ayan po kasi no hindi to naka-video guys, ano, tinry ko to, bigla na lang siya tuloy-tuloy. So tetestingin natin guys, tignan mabuti oh. Wait lang guys, wait lang kasi mas mahirap eh. Ulitin natin.
Ah, siya din yun.
Oh, galing oh. Nakita mo yun guys, ang galing. Ulitin natin guys, ulitin natin. Gawa siya sa ano, sa tali ng trompo, tas ito naman din yung bola niya. Kasi ito guys ay tagta 10 pesos lang, yung parang yoyo. Tas tinanggalan ko na lang siya, tapos binutasan ko siya dito. Tas nilagay ko dito yung tali ng trompo. Yung nakabuhol. So tetesting ulit natin. Ito nga. Ulitin natin. Patagalin natin ng isang minuto. Ay, nako. So, ayan po. <laughs> Grabe, guys. So, last na lang, guys. Last na lang. Last, last. So, ayan po. It's December 15. Oh! So, pinaka-last na lang, guys. Pinaka-last na lang. Pinaka-last na lang. Sana yung matagal na. Pero tumutunog siya eh, ano, tumutunog siya. So ayan po. Ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung ating video vlog guys. So i-like mo ko pati i-subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video guys na ina-upload. Ala, grabe guys oh. Bye! Lato-lato talaga.